Ang Pilipinas ay dinadaanan ng maraming bagyo. Ano nga ba ang magandang design ng bubong na panlaban dito? Hi, ito ang iyong Kuya Architect. Isang design ng bubong ang magandang panlaban sa bagyo, laban sa malakas na hangin nito, ay ang tinatawag nating parapet roof. Ito ay isang uri ng design kung saan ang mga roofing, mapa uno, dos, or kwatro aguas man ito, ay napapalibutan ng concrete na ledge o ang tinatawag natin na parapet wall. Basically, sinasangga nito ang lakas ng hangin mula sa pagpasok sa ating mga bubong. Naiiwasan ang pagkatuklap nito. Meron itong tinatawag na inside gutter for proper draining ng rainwater. So kung bagyuhin ang lugar nyo at nagpapatayo ka ng bahay, better build a parapet wall for your roof. Again, ito ang iyong Kuya Architect. Deserve mo ang maayos at magandang bahay.